Dapat kay Mayor patulog-tulog sa City Hall, dapat tuloy ang paniningilan dito sa lugar.
14.
Oh, dapat.
Tapos yung ano, sa 4-5.
Oh, yan oh, hindi may-ari ng lupa, naniningil po mga yan.
7, 5, 7, 8.
Kaya daw yan?
7, 8 lahat.
Yung dito pa, yung ano, lahat.
Ito na, 4, 5.
Ba, may panibago lahat na kung babayaran na malaki biglaan ah.
Kunti na lang naman kayo may balance dyan eh.
Hmm.
Kasi ang kulang, ang kulang na lang natin ang binabayaran sa surveyor.
Hmm.
Kunti na lang may balance dyan.
Ah, sige.
Oh, ayan oh, kay ano, kitchen paid.
Saan ang anong babayaran mo?
Nung 2018 pa yun oh. March 1 to 18, paid 450. Eh, ikaw wala oh. Hindi ka kasi nagbigay. Yung mga kulang-kulang na lang sinisingil ngayon kasi may balance tayo kay ano, surveyor. Kaya kanya-kanyang papel yan. Ito yung sa'yo.
Mm, Dito tayo naka, ano tayo dito.
Ito kay ano to dyan?
Bayad.
Kay Jaafar, kay Franklin. Ayun, complete siya.
Sige, ito muna bayaran mo muna, be. 150. Ka- May kakausapin pa ako dyan.
Ah, sige, Alin? Ito.
900 eh.
900.
Eh, 900 ito. Magkano ba to?
150 nga per, per year.
150 nga per year.
Per year, 150.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yung blanco yan ang hindi pa nabayaran.
Oo.
Ito yung kabuuan ko. Ito muna, baya- bayaran mo muna ito 150 muna kasi pupuntahan ko yan, ayusin ko yan, papel na yan.
Oo. Oo, yan.
Kasi ito mga guys, kasi naniningil kasi ito mga idol eh. Ulit naman rito sa lupa eh. Kasi hindi naman nagkaroon si Pipot dito po sa organization to sa Leticia Bell, Pinagbuhatan, Pasig.
Huwag mo kami isali dyan. Mag-reels ka ng mag...
Ito yung ito po yung naniningil mga guys.
Hindi ako kasali.
Tingnan yung mukha niya na.
Oh, wala na.
Tingnan yung mukha niyan mga guys. Sige, bayaran niyo muna yan, yung 150.
Mm. Huwag mo isali sa reels ko. Sa reels mo.
Hindi kasi ikaw, ikaw te, dito karapatan mo kasi naniningil ka nga dyan eh.
Mm.
Hawak mo na nga guys, mga guys, hawak yung pera guys.
Be, oh, resibo mo.
Oh. Mga guys, hawak niyo yung pera. Bahala niyo ito sa YouTube.
150 lang.
Oh, 150 lang daw muna.
Hmm.
150 lang sa Amelia. Dito ko ilagay yan sa
So guys, umpisa na yung kurakot sa lugar ko mga guys.
Pero may date naman siya.
Umpisa naman yung mga kurakutan sa lugar.
Pati. Oh,
Sabi te, magkano yan? Tingnan, titingnan ko nga.
picturean mo na lang para ma-memorize mo.
Tingnan natin yan ha. Ito mga guys, pakalaki, 7,000 daw mga guys.
Pero ang balance mo, ayan oh, balance mo, 7,000 mahigit.
Ito na tayo, nag-amortization na tayo. <clears throat> Pag mag-meeting, punta kayo para pag maraming katanungan.
Hindi te, di, naman- di, naman- hindi ko naman kasi, hindi ko naman kasi paniwalaan yan natin alam bakit.
Ito be, picturean mo. Baka wala kang kopya nito.
Kasi nung nagkaroon ng meeting noon, nung sinasabi nilang yung may-ari lupa na sa ibang bansa, dalawang magkapatid. Maliit pa ako niyan, hawak pa ako ni Konsyal Asilo eh.
Ito, picturean mo para may...
Nagre-report pa Konsyal Asilo eh. Bago niya sasabi, wala naman talaga may-ari yan, tagal na patay. Sinabi, buhay pa daw.
Eh, kayo po, kayo po bahala.
Kung anong nasa loob mo.
Sige, te, okay na, te. Nakakikita ako.
Kami nandito lang para magproseso.
Sa Amilyar ni?
Ah, sige. Ito mga guys, naniningil na.
Ang pinoprocess namin, hindi para sa amin, para sa atin lahat.
Naniningil siya mga guys, ha. Siguro ang yayaman na siguro. Ito dami na pinapaningil guys, bawat isang lugar. Ang bahay, mga idol.
Basta, ito picturean mo to, be.
Alam ko na ang, ang alaw, ang ano niya.
Guys.
Balance.
Follow nyo ah, guys sa YouTube ah.
Picturean mo to, be. Ito kasi yung kontrata natin.
Ayan guys, ito po yung mga naniningil dito sa lugar na to na hindi sila may-ari ng lupa, naniningil sila mga guys. Dapat si Mayor Vico, Mayor, di ka dapat tulog-tulog Mayor Vico sa Pasig.
Oh, pirma, may, pirmahin mo.
Ayan. Bayaran mo muna yan. You know guys, sinasabi ko sa iyo mga guys, yung mayor ng Pasig, si
Yan. Walang problema dahil
Pero kung mag-utos ka, huwag mo na ako isali.
Mayor Vico, patulog-tulog ng mayor ng Pasig, eh. wala naman lang ginagawa. Eh. Dapat may sikaso itong lugar na to.
Buti kung may point.
Mga idol, naniningil yan ha.
Anong lagay mo to? Anong taon?
ba't nagbablog siya?
Oo, nagbablog siya.
Tagal na akong vlogger, may 5,000 followers na ako.
2016 itong binayaran.
Naka-vlogger ko nga si ano eh, pinagbuhatan.
Ah, 2016.
Pati si ano.
Tiyaga-tiyaga lang.
Ito.
Tiyaga-tiyaga.
Kaya, so, kasi, hindi ko ilalagay doon.
Nagba-vlogger talaga ako noon pa. Bago natin, mga apat na buwan ako nagba-vlogger.
Hindi ko ilalagay. Anong number mo nga? Anong number yun?
Yung mga
Nakalimutan ko.
Ano yung ano mo, pa ang Facebook ay ano mo?
guys, oh. Sa YouTube channel.
Black one.
24.
Ah, hindi, para mapanood ka din namin.
Ito. Saan ba? Saan ba punta?
Yan ang mga guys.
Be, wait lang ha.
Anong ginagawa mo? Nagagawa na ano?
Hmm.
Wait lang.
Naglalagay akong hagdan sa atin, panibago kasi masikip yung hagdan ko doon sa, sa kalooban eh. Doon sa kwarto ni RR.
Titinda pa kayo ngayon.
Hindi na. Bukas siguro. Ayan, ayan.
Hi! Ayan na, baka.
Magaganda yun mga guys, yung mga niningil.
Ilagay dito kasi may ano pa doon bakante.
Follow nyo ko ah.
Akin pa ang mga blanco na yun.
Dapat si Mayor Vico, Mayor Vico, di patulog, hindi ka patulog-tulog Mayor sa Pasig eh.
May follow kita. Anong
Wala kang mga ginagawa, dapat inisikaso mo to.
ano mo pangalan mo sa YouTube? Para mapalo ko.
Eh, Tere Malinaw.
Ha?
Tere Malinaw.
Really now?
Hmm.
Ay,
Yun na mga guys ha, yung mga naninigil sa lugar yan.
Okay.
Sa Leticia Bell, Kaliwag, Pinagbuhatan, Pasig. Ah, sige te, thank you.
Kaya na na.
Salamat.
Oh,
isang buwan lang naman kay ano.
Salamat, Ray.
Ah, sige, sige mga guys, yung mga naniningil po sa lugar yan. Ang laki ng lupa mga guys, naniningil pa. Yan ang sinasabi ko kang Mayor Vico, dapat hindi yung patulog-tulog sa lugar. Alamin yung lugar na to.